Hello guys, today is Sunday. Humana sila sa pagpangalagad sa atong buhing Diyos. Oh. Sila ay Christmas exchange gift dire. Mao ni ang kaganapan dire, guys. Apoy bunal ginagmay, naikaon.
Linya lang mga bata.
Mao ni guys, mga pagkaon nila oh. Ay gulay, halo-halo.
Sige, linya. Sa mga taas.
Saging.
Linya mga bata.
Mao ni ang mga membro sa simbahan, guys. Ano? Mao ni ang duha ka pastor dire. Oh, shout out. Oh. Shout out ni Pastor Rene ug ni Pastor Gador. Mao ni ang mga member sa church dire sa simbahan. Shout out po ni ate. Hallelujah. Oh. Oh, mo ni karong adlaw ah. Namila na ang mga bata dire, guys, kay mga una sila. Ani sila yung mga pinaskuhan gikan sa simbahan, sa church. Dire sa Mamalad. According sa height, guys. Mo na atong mga server dire. Ora ni guys ha. Daghang salamat. Thank you for watching. Mabuhay po tayo. God bless ng marami. Yan, napaka-cute po ng aso. Ayan. Hello. Happy Sunday. Medyo marami-rami pong pagkain dito. Nakapila na yung mga bata dito. Oh. Tagaan na silang pamasko. Christmas gift. Lipay kay mga bata. Napay bunan nakitaan. <laughs> Oh. Mani guys, oh. Sus, lipay kay mga bata. Lapos sa dunggan ang ngisi. Oh. O ni kaganapan dire, guys. Thanks for watching. Tara. Yeah. Unlimited ang regalo. Ikaduha na pud ning regalo nila, guys. Sus, pagkaya sa mga bata karong panahon na. Panahon na mo, agyod, bulgura ang regalo.
Ah. Guys. Oh, Merry Christmas guys to everyone.
Wala pa ka na.
Napoy bata rin ni pila oh, napoy bata. <laughs> Merry Christmas Tatay Andres.